Istoryang kataw-anan, istorya sa tubaan, makatagbaw, makalipay, makawagtang sa kalaay. Kon maminaw ka undo, kon maminaw ka intay, kasing-kasing mo matul-anon mo upay.
Mga kaangkol, duna to'y tulo ka amigo, si Juan, si Pedro ug si Uncle Ardie ninyo. Naghinambugay ni sila parte sa ilang lolo. Ana dayon si Juan, "Ako pre, ang akong lolo pre, nobenta y uno anyos, usa pa namatay." Atubag po dayon si Pedro, "Ako gyud pre, ang among lolo pre, one hundred years old, usa pa namatay." Aw kay lagi, di man magpalupig ninyo Uncle Ardie. Ana po siya, "Ay paghilom mong duha oy, mga hambugero ba ninyo, ako ganing lolo, one hundred thirty years old, wa pa gapon namatay. Amo na lang gipatay kay di man mamatay."